Yeah.
Fyang Smith, nilinaw na ang sa kanila ni Jarren Garcia. Tahimik lang kasi si Jarren, at no comment sa lahat ng naililink sa kanya. At marami pa naman sila. Gaya na lang ni Colette, Kai, at si Fyang. Ayon kay Fyang, "Guys, alam nyo, wag nyo kami any issue ni Jarren. Jarren and I swear to God, we are very close friends lang. Kaya don't make any issue about us. You know what I mean. Kasi kayo lang yung gumagawa nung kadeluluhan nyo." Ayan, malinaw na malinaw, kina Jarren at Fyang. Tunay na magkaibigan lang ang dalawa. Marami kasi ang fandom kay Jarren. Ang Jarlet at kay Ren pa. At least nilinaw na ni Fyang ang lahat. Samantala, Jas, kasama na din siya sa paglalayag sa JMFyang. It means, magkakaibigan sila lahat, walang alitan guys. Support nila ang bawat isa, lalo ang ilalayag na love team ng ABS-CBN. At ganun din si Fyang, support niya ang Jazz di Tandem. Jarlet o Kyren. Lahat sila ay okay sa isa't isa. Knowing Fyang, never nagtatanim ng galit sa kapwa niya. Never mo din naringgan na nagsasalita against sa kasamahan niya noon sa BNK. Napakabuti ng puso nito. Samantala, Fyang nag-live mismo sa loob ng bahay ni Kuya. Tanong tuloy ng karamihan, ano kaya muli ang ganap ni Fyang sa BNK? Iyan ang ating aabangan. Comment lang guys, kung may opinion kayo.